Ayan mga kabindors, galing na kami dyan sa office. Meron pa palang mga process pa na gagawin. Yung seminar, seminar ng mga bata kasi malalaki na, kailangan mag-seminar. Ang sabi naman eh hindi man daw magtatagal yon na pagsiseminar, three days lang pero hindi sunod-sunod na araw. Kailangan na kung nariyan yung magsiseminar, saka lang tatawag sa mga bata.
Hindi naman daw aabutin yun ng mga three days.
Three days lang. Mm. Yan mga kabindors, mga guys, mga sponsor, maraming salamat po sa inyong support dito sa aming project. Nagpapasalamat kami ng napakarami sa inyo. Mga kabindors, ito ay bibisitahin naman natin uli yung mag-iina. Kasi mga kabindors ay kinakailangan na makadalo sila bukas ng kanilang seminar kasi natawagan na tayo ng Parish Church na kasama sila doon sa magsiseminar bukas. Kaya ito, ah, kasama ko si Vendor's wife. Bibisitahin namin mga kabindors yung mag-iina. Kaya samahan nyo kami doon mga kabindors sa aming pagbisita sa mag-ina. Ayan po. Ayan, nandito na naman tayo kay Ate Marley, mga kabindors. Ko sila.
Kuya,
Uy, magandang tanghali Ate Marley.
magandang tanghali po.
Mm-hmm. Ano, kumusta na kayo?
Okay lang po.
Mm. Uy, bakit di ka namimigay ng kinakain mo? Ikaw lang kumakain.
<laughs>
<laughs> Ayan, Chris, ano? Ah, kaya kami nandito ni Ate Vendor's wife mo. Kasi tumawag yung simbahan.
Po.
Ah, bukas, mga alas diyes, yan ang seminar ninyo.
Okay po.
Kailangan, ah, Chris, ano, yung mga nine thirty pa lang, naka, ano na kayo, nakahanda na.
Opo.
Kasi medyo malayo yung ano natin, lalakbayin. Eh, pag yan, nahuli tayo, baka di na tayo papasukin doon.
Ayan ay, anuin mo yung mga kapatid mo na magising sila ng maaga or makapaghanda, makaligo kung liligo para ah, nakaprepare na tayo.
Opo. Opo.
Ngayon, ang gagawin natin, sasakay lang tayo doon sa aking kuan. Kasi mahirap maglakad papunta doon. Wala pa naman pasahero doon. Di ba nakita mo naman yung daanan papunta doon.
Opo.
Kasi ano ngayon, sarado yon. Hindi pinapapasok doon yung mga pasaherong sasakyan. Yung akin naman eh, nakakapasok yon. Yung sasakyan ko doon kasi kilala ako doon sa mga nagbabantay.
Opo.
Ngayon, Chris, <clears throat> ah, kumusta pala yung ano? Yung pag-aaral mo?
Hindi na po ako pumapasok.
Hmm? Sayang naman yun. Bakit? Ano ba ang mga kadahilanan? Bakit iniwan mo yung pag-aaral mo?
Financial problem po.
Hmm. Ayan nga. Mahirap nga talaga sa kuan. Kailangan talaga ng mabayaran yung mga ano mo doon, ano? Eh kung wala kang ibabayad, eh wala rin.
Opo.
Hindi, ang ano ko ngayon, pwede ka pa, ano, interesado ka pa ba na makapagpatuloy sa pag-aaral?
Opo, kung may opportunity.
Yan nga ang ano ko sa iyo ngayon, ah, konsultahin mo doon yung teacher, yung ano, advisor, kung po pwede ka pa na makahabol itong taon na ito na pinasukan mo.
Sige po.
Para, kasi ang ano doon, ah, magkano ba ang ano doon, yung bayad ba sa bawat semestre? Semestre? Semestre ba yun?
Opo. Ano po, bawat
Ilang si ilang semestre ba yung ano, yung one, isang pasukan, isang year?
tatlo.
Tatlo. Di ba yung iba nun, parang dalawa lang ah. Yung ibang tatlo ba yun talaga?
Tatlo. Tatlo rin. Tatlo yung anak ko eh. Anak mo pala.
<laughs>
Mm.
Tatlong semester yan bawat isang taon.
Opo, tas ano po.
Di magkano ang ano doon yung ah, bill mo sa bawat semester?
Bawat bawat exam po, one six po yun. Tas bawat, kung susumahin, bawat sem nasa four K plus yung ano, bayaran.
Mga nasa four eight, ano, four eight. Tama ba ako?
Mm, opo.
four eight, four eight ba? Kasi sabi mo one six.
Opo, four eight.
one six. Kung one five lang, eh di four five lang yon. Nasa one, ah, four eight.
Hindi, ang ano ko doon, tanong ko sa'yo kung ikaw ay talagang agree doon sa pag-aaral o interesado ka, kaya ka lang naman nahinto ano, dahil lang sa wala kang kakayanan na bayaran yung bill or bayarin doon sa school. Ngayon naman, ang isasuggest ko ngayon sa iyo ay tanungin mo doon yung advisor mo kung pupwede ka pa para makapagpatuloy ka itong taon na ito.
Opo.
Ngayon, anuhin mo rin yung bayarin doon, kumuha ka ng kung papayagan ka pa na makapagpatuloy ngayon, kunin mo yung, hindi man resibo yon, kundi yung ano lang, yung pinaka-total nila doon, hindi pa resibo yun kasi di ka pa man magbabayad.
Total.
Ano? Yung na galing sa kanila para sigurado tayo na iyan ang babayarin mo.
Opo.
Yan ang kunin mo. Nasaan ba si Miliboy?
Ayun po.
Ay, ay ito si Miliboy. Ah, Miliboy. Kumusta Miliboy? Yan na lang ang gawin mo, no?
Opo.
Maya, Miliboy, balik ka. Balik ka dito. At ayan nga, Miliboy, kaya kami naririto, ano? Bukas ay ano ninyo, yung ano na ninyo, ano pa rin? Seminar doon sa parish, sa church. Kasi hindi na kayo pwede na ano, walang seminar kasi malalaki na kayo. Mga big boy na kayo, ano? Big girl. Kaya yan naman ay ano yan, requirement din ng simbahan yun na mag-seminar kayo para maturuan kayo kung ano ang mga gagawin nyo, ano ang bakit kayo uh, papasok sa ganon, sa pagpapabinyag. Kasi ang bata, kung bata ka pa, tulad kung yung kinakalong pa, oo, eh, hindi natin natanong yun kasi wala pang alam yon. Kayo naman kasi malalaki na, kaya siguro may ganon, may seminar pa. Ayun naman, ilalakip na rin natin yung ano kasi nung papa-schedule na tayo, ay mayroon pa silang sinabing kumpil.
Opo.
Ngayon, yung kumpil na yon, siguro ko mahalaga din yon. Kaya ilalakip na rin natin na kunin yon, yung kumpil na yon. Ah, binabayaran yon ng five hundred. Ang binyag naman ay one five ang bayad doon. Bukod lang yung kumpil na yon, ang bayad doon.
Opo.
Kasi yung kumpil na yun, mayroon daw ano yon, may certification na ibinibigay sa inyo din yon. Ngayon, kung kinakailangan niya, kung sakaling mayroon kayong mga applyan siguro, ato hinanap, oh, may kumpil ka ba? Eh, di ka na mahihirapan na hanapin yung kumpil mo, nandyan, naka, nakatago lang.
Madali mo nang ano, masagot yung katanungan nila. Oh, mayroon. Ganun. Yan ang ano doon ay sama na natin yon sa ating ano, yun itong ating project para walang ano, wala nang kumbaga sa kuan, wala nang aberya.
Aberya.
Hmm. Tapos naman yung ano, pag nakuha natin yung certification na kayo ay nabinyagan na sa simbahan, diba, dadalhin na natin doon sa City Hall.
Opo.
Ang gagawin naman natin doon sa pagpa-file natin ay ito naman ang kukuhaan natin si Ate Marley ng Ate Marley, ikaw na ang kukuhaan ng ano, ng no record para magkaroon ka ng birth certificate. Agree ka ba doon sa gagawin namin? Ha? Nakukunan ka ng no record. Gusto mo pa na magkaroon ng birth certificate? Ha? <laughs> Ah, iyan ang gagawin namin, Ate Marley. Ano? Agree ka ba sa lahat ng pinag-usapan namin? Hmm.
Oo nga daw.
Oh, sige. Iyan naman ay para sa inyo yon. Kabutihan ng mga anak mo, ano? Para sa pag-usad ng panahon ay meron silang sandata. Ibig sabihin sandata, yung mga requirement para sa kanilang ikauunlad kung sakaling magiging masipag sila sa buhay. No? Kasi hindi ka man uunlad, Ate Merly, kung hindi ka magiging masipag sa buhay. Kahit may marami ka pang requirement, et cetera, kinakailangan yon na sikap, uh, uh, lakipan mo ng sipag. Siguro hindi ka nagsipag nung araw. Ano? Kaya ganito ang buhay mo. No? <laughs> Hindi, biro lang. Ah, pinapatawa lang kita kasi para yung ano, ah, sumaya ka naman. Ano? Eh, yan na lang, ano, Chris. Yan pinag-usapan natin na doon sa pagdating sa school, anuhin mo yung teacher, yung advisor mo, tanungin mo.
Opo.
Para malaman ko, parating mo sa akin, agad-agad. Tulad nito, bukas na bukas, uh, kung matatawagan mo, et cetera. Tanungin mo siya, tapos iparating mo agad sa akin para maiparating ko rin doon sa ating, eh, hindi ko man kaya yan, Chris, yung gastusin doon sa school mo. May, galing pa rin yan doon sa ating sponsor ang uh, ipambabayad mo doon kasi naawa nga sa'yo na hindi ka makakapagpatuloy sa pag-aaral.
Opo.
Yan, shout out po Ma'am Liz Red. Salamat po sa inyong pagmamalasakit dito sa mag-iinang ito. Uh, kay Chris at saka sa iba pa niyang mga kapatid. Uh, shout out po. Napakalaking tulong itong ating ginagawa sa kanila. Mananatili sa kanila itong uh, ano na ito, tulong natin. Magiging isang ano ito, alaala sa buhay nila uh, habang tumatakbo yung panahon. Masasabi nila, eh, yan, maalala nila tayo na tayo ang uh, tumulong sa kanila. Kaya shout out Ma'am Liz Red, Ma'am J ng Middle East, at saka Ma'am Jeannie Bryan ng Australia. Shout out, Ma'am. At saka sa iba pang mga sponsor na hindi ko nabanggit, eh, yan, pinasasalamatan ko kayo ng napakarami. Ano ang masasabi mo, Chris, sa ating mga nag-sponsor?
Hmm. Thank you po. Ano po, more blessing to come po. Ingat.
Ayan. Emily, abala ka sa pagkain ah. Ano ang masasabi mo doon sa ating mga nag-i-sponsor? Lakasan mo ang boses. Wala akong naintindihan, Ate Merle. <laughs> Eh, di bali, di bali. Ah, oh, oh, sangi, ah, sangiti mo na lang idinadan eh.
Sa ngiti na lang yan ni Ate Merly.
Iyan, pagpapasalamat din yon. Yan, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aming update. Ah, subaybayan nyo na lang itong aming video, vlog sa aming mga susunod na upload. Ah, thank you so much po sa inyong ah, lahat.